Nagtataka ka ba kung ano talaga ang buhay ng mga madre? Sa karamihan sa atin, medyo kakaunti lang ang nalalaman. Madalas hango sila sa mga pelikula o stereotypes ang alam natin. Pero meron palang mas malalim at mas komplikadong mundo sa likod ng kanilang mapayapang mukha at simpleng kasuotan. Mula sa kanilang mga ginagawa araw-araw hanggang sa kahulugan ng kanilang kasuotan. Ang buhay ng madre ay puno ng tradisyon, dedikasyon at iba pang fashion choices. Pero bago pa tayo masyadong ma-excite, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Baka iniisip mo na alam mo na ang lahat tungkol sa mga madre, pero meron pa palang iba't ibang parte ng kanilang buhay na hindi agad nakikita. Una, sobrang organized talaga ang kanilang pang-araw-araw na buhay. Kunin natin bilang halimbawa yung mga Benedictine nuns sa England. Meron silang strict schedule mula sa pagdarasal, pagluluto hanggang sa pagtatrabaho, lahat planned out hanggang sa minuto. Pero yung pagiging nun, hindi agad-agad. Kailangan talaga ng oras at commitment. Para sa iba tulad ng Handmaids of the Precious Blood, umaabot pa ng dekada o higit pa. Yung mga babae na gustong maging madre, dadaan muna sa iba't ibang stages bago sila tuluyang matanggap. May special names pa nga yung mga stages kagaya ng aspirant, postulant at novice hanggang sa maging solemnly professed sister na. Baka napapansin mo rin usually nakacover yung buhok ng mga madre at may specific sila na kasuotan. Madalas kulay itim yung suot nila pero hindi naman palagi. Sinusuot nila yon para ipakita yung tatlong main beliefs: faith in God, simple life na walang masyadong pera o possessions, at pag-iwas sa romantic relationships. Basically, yun yung core ng pagiging madre. Ngayon, baka nagtatanong ka, bakit black ang madalas nilang isuot? Well, yung black kasi ay nagsisimbolize ng paghingi ng tawad nila sa mga nakaraang pagkakamali at gustong mamuhay ng simpleng buhay. Parang sinasabi nito na tinatalikuran ko na ang makamundong pagnanasa at magko-focus ako sa mas importante. Pero hindi lang yun ang ibig sabihin ng black. It also represents yung pag-let go nila sa lahat ng flashy, unnecessary stuff sa buhay nila. So, in summary, ang mga madre ay nagdededicate ng kanilang buhay sa kanilang mga paniniwala, sumusunod sa isang disciplined daily routine at nagsusuot ng espesyal na kasuotan na nagre-reflect naman ng kanilang vows. Hindi lang ito tungkol sa pagdarasal ng buong araw. Isa itong full life commitment na may iba't ibang aspeto. Lahat ay may kanya-kanyang special meaning.
Pag-usapan natin kung bakit maraming madre ang nagsusuot ng itim. Hindi lang ito basta-bastang pagpili, may malalim na dahilan ito. Ang itim ay isang kulay na maraming tao ang nag-uugnay sa paghingi ng paumanhin sa paggawa ng mali. Sa simbahan, mahalaga ito. Ang paghingi ng paumanhin at paghingi ng kapatawaran ay malaking bahagi ng pananampalataya. Ang itim na damit ay tumutulong sa mga madre na ipakita na sila ay nakatuon sa mga bagay na espiritual, hindi lamang sa mga bagay na nakikita at nahahawakan natin. Para bang sinasabi nila, we are married to a higher cause, na medyo kahanga-hanga kapag inisip mo. Pero hindi lang yun ang tanging dahilan. Ang damit na isinusuot ng isang madre ay tumutulong sa kanyang katawan at isipan na manatiling disiplinado. Ang pagsusuot ng parehong simpleng itim na kasuotan araw-araw ay isang patuloy na paalala para mabuhay ng mapagkumbaba. Hindi lamang ito tungkol sa outfit of the day nila. Ito'y tungkol sa pagtulong para mahugis ang tao na nasa loob ng mga damit. At ito pa ang isang fun fact. Ang pagpili ng itim ay nagmula pa ng unang panahon nang itatag ang Order of Benedictine noong 6th century. Itim ang pinakamurang kulay na gawin, kaya hindi lamang ito tungkol sa simbolismo. Kasama din dito ang practical na mga dahilan. Ngayon, huwag nating kalimutan na ang buong itsura ng isang madre ay hindi lang basta lumitaw isang araw. Ito'y nag-evolve sa mahabang panahon at ito ay nakabatay sa tradisyon. Ang apron-like piece na nakasabit mula sa kanilang mga balikat ay kilala bilang scapular. Ito ay matagal nang umiiral mula pa nung sinaunang panahon at kumakatawan sa bigat ng pamumuhay na nakatuon sa pananampalataya. Ang tela sa paligid ng ulo at ng leeg ay tinatawag namang wimple na pumasok sa eksena ng mas late. Dumating ito noong late 13th century lamang. Idinagdag ito para sa modesty na malaki rin ang paksa sa simbahan. At ang veils, nandyan na sila for thousands of years sa iba't ibang kultura. Kung makikita mo, ang pagpili ng itim at damit in general ay tungkol sa higit pa kesa fashion lamang. Ito'y isang halo ng malalim na paniniwala, kasaysayan at praktikal na mga dahilan na nagkasama-sama sa loob ng mahabang siglo. So, baka iniisip mo na black ang go-to color ng lahat ng madre, tama? Well, hindi ganoon. Sure, kapag narinig ng mga tao ang salitang madre, madalas silang mag-isip ng isang taong naka-black na may puting headpiece. Pero guess what? May buong rainbow ng kulay pagdating sa mga damit ng madre. Halimbawa na lamang, ang Little Sisters of the Poor, hindi nag-stick sa black o sa white. Nagsusuot sila ng gray veils. Tapos andyan din yung Congregation of the Daughters of Wisdom. Pangunahin sila nagsusuot ng gray at white at ang kanilang mga damit ay mas relax, ginagawang mas madali para sa kanila na tumulong sa iba.
At hindi ito tumitigil sa mga grays at white lamang. Ang ilang mga madre tulad ng Carmelites of Franciscans ay maaring makita na magsuot ng mostly brown. Ang shade ay depende sa kanilang specific community, pero malaki ang impact ng brown sa kanila. Para naman sa Order of the Poor Clares, pwede silang magsuot ng brown pero parte lang ng main part ng kanilang outfit. Pero wait, there's more. Nadinig mo na bang Missionaries of Charity? Sila ay tinatag ni Mother Teresa at hindi lang sila nagsusuot ng black, gray o brown. Nagsusuot sila ng puting damit na mayroong blue stripes. Oo, medyo kakaiba at unique sa kanilang order. In fact, ang kanilang look ay so special na nag-file sila ng copyright protection nitong 2016 lamang. The point is, ang mundo ng mga madre ay mas makulay kaysa sa iniisip mo. Ang iba't ibang orders ay may sariling estilo, kasama ng mga uri ng tela na ginagamit nila, ang mga layer ng kanilang mga damit at oo, ang mga kulay. Hindi lang ito tungkol sa kung anong maganda tignan. Bawat estilo ay may sariling kahulugan at layunin na angkop sa mga gawain at tradisyon ng partikular na grupo ng mga madre. Kaya sa susunod na maisip mo ang tungkol sa madre, tandaan mo na hindi lahat ay itim at puti. Mayroong isang mayamang tapestry ng kulay, estilo at kahit na mga accessories tulad ng rosaries at medals. Lahat ito'y dumadagdag para maging isang napaka-diverse at interesting ang mundo ng mga madre. Sino bang mag-aakala na ang mundo ng madre ay puno ng kahulugan? Tinignan natin ang malapitan ang kanilang pang-araw-araw na rutina, ang makabuluhang dahilan sa likod ng kanilang pagpili ng damit at natuklasan na hindi lahat ay itim at puti lamang. Ang mga madre ay nagmula sa iba't ibang order na may unique traditions, styles at kahit na kulay. Ito'y isang magandang patotoo sa diversity at lalim ng commitment sa mga religious communities. Kung gusto mo mga ginagawa ko dito, huwag kalimutan pindutin ang like button at mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa. At kung meron kang ilang topic na gusto mong i-cover dito sa channel, lagay mo lang sa comment section at susubukan natin gawin yan. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, Ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat lalo na sa mga solid supporter na sina Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.